Infinity Swing, TP House, Cabin House asin Goat Mansion. Yan ang pira sana sa kadakol na pigbibida kan Edlika Farm sa Sitio Luya, Barangay Gamot, Polangui, Albay. Setyembre kan nakaaging taon kan buksan sa publiko ang farm na pagsadiri kan pamilya Reforzado. May hiwas ining 5 hektarya, swak para sa mga nature lover o sa mga mawot sanang mag-unwind. Sa tuktok kan farm, tanaw man ang Bato Lake, asin ang kasentrohan kan banwaan. Kun maray ang panahon, hiling man digdi ang paglubog kan saldang.
Edlika Farm stands for, ano, sa family namin si Edwin, my husband, Lilibeth, and our daughter Kathleen. So, short, ano, <laughs> Edlika.
That's why Edlika. <laughs>
<laughs> Opo.
Istorya ni Lilibet. Pinili na nindang mag-agom na magretiro sa trabaho bilang mga empleyado kan gobyerno asin tutukan na sana ang farm. Katunayan, nagsiserbing training center man ang Edlika Farm sa mga mahihilig sa agrikultura.
Last Christmas, nung December 25, na ano din kami kasi akala namin rest day. But more than 200 ang nag-visit. And then nung January 1 din, mas marami. <laughs> Oo. O family, family, tsaka mga barkadahan.
May coffee shop man sa farm, kaya sa mahihilig magkape, abay, don't worry!
Open na din po yung Cat's Kitchen and Cafe dito sa Edlika Farm para may mga bagets, maka-chill, relax, ganon.
<laughs> Even the oldies.
Maka-unwind. Yeah, even the oldies po.
<laughs>
<laughs>
Ang grupong ini, pinili ang farm para sa photoshoot kan sa indang kliyente, huli kan berdeng kapalibutan na perfect nanggad sa outdoor photoshoots.
Ano po actually sa debut po yon. Kaya dito po kami nagkuwan, pumunta po kasi yung surroundings niya po is maganda po and then yung mga view, napakaganda. Kaya dito po namin napili kasi parang suit po siya na opo, sa team and parang maganda po talaga siya pang photoshoot po talaga dito.
Sigun sa pamilya, apwera sa kumita, mawot manindang magtao nin trabaho sa mga residente sa lugar.
Ano din kami sa, nakiano din sa TESDA. So yung first batch namin ng organic agriculture production, last ano din lang, December.
December.
Nagtapos nung nagpa-graduation kami nung December 20.
December.
We started November 9 to December 20. And ang ano pala, yung funding source pala nung Nung first batch namin is from Honorable, <laughs> ano, Congressman Co of Ako Bicol. Opo.
Sa kantidad na 30 pesos, pwede mo nang malibot an bilog na pasyaran. Bukas sinda poon alas 8 nin aga hasta alas 9 nin banggi, Lunes hasta Domingo. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.